Sa araw-araw na pagising natin, parang natural na gusto nating magpabibo. Sa social media, sa trabaho, minsan pati sa dasal. Gusto nating ipakita kung gaano tayo kabait, pero minsan, sa sobrang pagpapakita natin ng kabutihan, nakakalimutan nating makinig. Image, achievements, good deeds. Akala natin ito ang nagpapabango sa harap ng Diyos. Sa Ebanghelyo ngayon, ikwinento ni Jesus ang dalawang nagdasal. Ang Pariseo tumayo at nagsabing, "Salamat kasi hindi ako gaya ng iba, makasalanan, manluloko o gaya nitong maniningil ng buwis." Samantalang yung maniningil ng buwis, ang dasal lang niya, "Diyos ko, maawa ka sa akin na makasalanan." Hello mga kalmusalita! Pag-uusapan natin ngayon ay napaka-importanteng topic. Magsimba ka na ba? Linggo po ngayon. Huwag niyo pong kalimutang magsimba. Sa araw-araw po natin na pagising, nag-iipon po tayo ng ligtas points. Papabango tayo kay Lord para kumbaga pag nagkita na tayo dun sa taas, sasabihin niya, "Anak, you've done your job. Napakagaling mo." Minsan iniisip po natin image, di ba? Yung imahe natin, yung estado natin sa buhay. Ano nga ba yung binibigay nating image sa iba at kay Lord? Minsan iniisip natin na social status, di ba? Masyado tayong nagpapataas ng estado natin sa buhay. Or minsan, pinapalabas natin na ganito tayong klaseng tao para mas magustuhan tayo ng iba. Pero ang tanong, nagugustuhan po ba yan ng Panginoon? Yung imahe po na ginagawa natin. Pangalawa, achievements, di ba? Yung mga nag-iipon dyan ng medal, nag-iipon ng mga iba't ibang certificates, kasi pampataas din po ng self-esteem natin yan. Kumbaga, parang inisip natin yung mga skills natin, namamaximize po natin. Kumbaga, yung mga gifts na binibigay ng Lord, namamaximize natin. Pero, importante po ba talaga ang achievement sa buhay para maging pleasing sa mata ng Panginoon? Isipin po natin yan. And lastly, good deeds. Ayan. Ikaw po ba ay si Mr. Goody or ang Miss Mabait for everybody? Nag-iipon tayo ng mga kabutihang ginagawa sa iba, di ba? Nagbibigay tayo lagi ng sa second collection o sa first collection ng ating simbahan. Or nagbibigay po tayo sa mga nangangailangan, volunteer tayo, di ba? Kasi kadalasan iniisip natin ang pagiging mabuti, yan ang number one po sa mata ng Panginoon. Ano nga ba talaga? Good deeds ba? Achievements? Or image? None of the above po. Dahil ngayong linggo, ang tinatawag sa atin ng Panginoon ay natawag tayong magkaroon ng humility o kababaang loob po. Yung pag-amin sa sarili na, Lord, hindi ko po kaya ito na wala kayo. Lord, please lead me, please guide me, please guide my loved ones. Yung pag-iisip na hindi po tayo nakakataas kahit kanino, tayo po ay pantay-pantay sa mata ng Diyos. Lalo na po sa mga nangyayari ngayon, disasters, bagyo, earthquake, also yung nangyayari sa ating bansa, sa ating gobyerno, and also yung recently, yung mga mental health na issues na nababasa natin, napapanood natin sa radyo or sa TV, hindi po ba yun ay tawag po sa atin na maging kinder din po sa isa't isa, to pray for one another, na laging magdasal na Lord, please guide me. Wala po akong magagawa kung wala po kayo. Humility above all. Kung nagustuhan niyo po ang AlmuSalita Reflection Bites for today, please pass it on. And also follow us on our official social media pages. Punuin po natin ng good news ang social media at gawin po nating viral ang salita ng Diyos. Hindi lang sa AlmuSalita, kundi sa AlmuGawa. God bless!